Selamat, selamat, selamat. Assalamualaikum, pagi kita. Mga my friend, jumpa kalian sekarang. Yes, kalau in like apa, paint TV and page Nerastika. Sana. Hi this is Moto One. TV? Apa TV? God bless you and more followers. Thank you man. Alright guys, nandito po ang mga kasama natin na Kamote Rider sa Cebu Chapter. Ayan. Dito po sila guys, naging ano sila, no? Uh, Marshal. Ayan, nandiyan po. nandiyan din po si BCB guys. Yung idol ng uh, Negros Occidental. Hmm. Una ko nakilala yun. Doon. Hahaha. <laughs> <laughs> Oh. Yeah, oh, si page sir ini ng mga staker. Wow. Selfie kayo pre. Kasama ko yan pre kasama. Wow. Oh. Mga kaibigan. Oh salamat. <laughs> <laughs> salamat. Salamat salamat. Yeah. Sa muling kita, mga my friend. <laughs> <laughs> yuk pak lang Yes. Follow in like ka Papa TV and Page Nerastikai. Yeah. Yung mga kasama natin doon na, yung Explorer, uh, ah, manang Rocks TV, Titin TV. TV yeah, uh, wow! Uh, Alright, uh, Countryside, ah. like, uh, James Lagawan, Candid Nap. Uh, Alright, ang pala nyo rin dyan, 2.30. Riders team. Mm. Mga yupak na di sa, ano? Okay, okay. <laughs> Yupak lang ang pangalan. Talamban, talamban, sa talamban, sa talamban, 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 guys. Talamban, yupak. So alright. So, thank you again, mga idol. Yupak lang kami sa pangalan, hindi sa daanan. Ayan. <laughs>